Hello guys, good evening. Kain tayo, guys. Ito na yung niluto kong tortang talong. Ayan. Ayan siya. Di ba, hinati-hati ko yung talong. Ayan. Tapos, sawsawan kong, ayan, chili na may kalamansi at patis. Mapakain tayo ng marami nito. Kain tayo. Alas 9:15 na ng gabi. Tapos, tingnan ko yung aking ulam kaninang tanghali. Ayoko na. Pag mga biniling ulam dito, hindi mo na maasahan na iulam gabi. Kasi, panis. Panis na talaga. Inamoy ko. Umano yung tiyan ko. Kumulo. <laughs> Kain tayo. Kasi nakipagchika pa ako sa aking anak, kaya ayan, late na kumain. Nag-video call kami ng anak ko. Ang sarap. <clears throat> Matagal-tagal na rin di ako nakatikim ng nakaulam ng tortang talong. Kain tayo, guys. Ang haba na pala ng buhok ko. Lagi lang kasi nakatali. Kaya, yan. Hindi ko na namalayan, ang haba na pala. Dahan-dahan sa ano, sa buto ng chili.
Bakit kaya apat na chili ang nilagay ko, wala naman anghang? Ayan, hanggang bukas na ulam pa natin yan. Diba? Ang sarap paggawa natin. Nakita ko kasi yung talong na sa baba namin kanina. Ang ganda. Kaya, fresh siya. Kaya ayun, bumili ako. Sinipag magluto ang lola. At saka si Thunder, hindi ako tinatawag. Kaya nakapagluto. Kaya naman hindi ako nagluluto kasi hindi ka pa nakapag-start magluto, andyan tatawagin ka. Kaya, sino ganahan magluto? Ang gusto ko, pag mag-start ako magluto, wala nang tawag-tawag. Tuloy-tuloy ng gawain ko. Di ba? Gusto ko sana magkamay. <laughs> Kaso lang, <laughs> yung kamay ko mangangamoy na patis. <laughs> Wala akong tubig. Kuha tayo ng tubig. Ang ganda ng lagayan ko ng tubig. Wala akong mainit na tubig. Kaya inom na lang ng malamig. Ba, nakatakin pa. <laughs> Nakatakin pa talaga. Hindi kasi, may kasi ako eh. Kanina.
Ayan. Tigil-tigil muna tayo sa soft drinks ngayon. Kasi alam mo kung bakit, guys? Ang takot ko. Ako lang naman ang gumagamit ng CR. Pero bakit nilalanggam yung ihi ko yata yun ang nilanggam. Kaya ayoko na mag-soft drinks. Magtubig-tubig na lang muna. Kasi delikado. May diabetes na yata ako. <laughs> Di ba? Pag nilalanggam yung ihi, may diabetes yun. Katakot. Delikado. Yan ang mahirap. Pag mayroon ng diabetes, pagkatapos nun, komplikado ng sakit. Ay, nako. Huwag naman sana. Kaya, huwag na tayo mag-soft drinks ngayon. Kasi pag laging sa labas kakain, soft drinks talaga. At saka nangyari yun, kasi nung may free yung zero na Coca-Cola. Ayun, yung dito sa baba, tuwing bili ko, binibigyan ako ng anim na, ano, yung mini size lang na zero Coca-Cola. Kaya ayun, doon yata ako nagkalanggam yung ihi ko. <laughs> Delikado. Kaya tigil-tigil muna tayo sa mga matatamis. Pag tumigil ako, walang langgam. Kahapon, kumain kami sa labas ng gabi. Ayun, uminom ako ng Sprite. Kaya ayun, kanina, may langgam yung ihi ko. So ngayon, wala na. Sana naman. Mahirap na eh. Mahirap pag dinapuan tayo ng sakit.
Mahal ang paano dito. At saka bawas-bawas sa rice. Magtubig-tubig tayo ngayon. Yan ang natural kong buhok. Bumabalik na. Kaya, no rebonding now. Ayoko na magpa-rebond. Kasi ayan na siya, oh. Yummy, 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 yummy. Kunting-kunti lang, wag din masyadong maalat. Kunting sawsaw lang sa patis. Yung alaga ko tulog na. Matapos ko nito, ako'y maglalaba. Yung tortang talong, masarap din ipalaman sa tinapay. Parang hindi ko na maubos yung kanin ko, ah.
Ilang kutsara na lang, ubusin na lang natin. Madali akong mabusog ngayon. Alam mo guys, yung ano ko, yung mga pants ko, yung short pants, ganun. Kahapon nagulat ako. Naglaglag, nalaglag habang naglalakad ako, nalalaglag. Ibig sabihin, pumayat ako. Mamaya, tingnan ko pala kung ilang timbang ko. Kasi, steady ako 50 kg. Isang buwan hindi pala ako nag-ano, ng timbang. Yummy, yummy. Bukas ano naman kayang ulam? Ay, ito pala, meron. Bukas ng gabi, ano naman kayang ulam ko? Noon pa kasi gusto ko yung magluto na ulam ko. Kasi, kung ano gusto ko, yun. Minsan, bumibili ako ng vegetarian na ulam. Kaso lang, bitin naman ako. Kasi ang gusto ko magpapak ng ulam. Di bale yung kanin. Parang hindi masarap yung kanin ngayon. Yung nabili kong bigas. Tapos na. Tapos. Thank you, Lord. Nakaraos sa hapunan. <laughs> Yan, may ulam pa ako bukas.
Tapos, kuha tayo ng saging, guys. Saging, kain tayo ng saging. Ayan ang aking saging. Ayan. Yan ang saging. Yung langgam, dito pa lang, dito pa lang nilalanggam. Kakain ako ng dalawa. Tira ko kay akong isa. <laughs> Dalawang saging. Diba? Ayan, may langgam yung ano, yung cellphone ko. Yummy, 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 yummy in my tummy. Kain tayo saging, guys. Ito ang dessert natin. O, diba? Solve ang buto-buto. Solve ang hapunan. Diba? Yummy. May sira. May sira ang saging ko. Ayan. Siguro nauntog-untog ito kasi nangitim. Naalala ko nung maliliit pa kami. Nasa ano kami, nakatira sa bundok. Hindi mawawala ang saging.
Pero pag nilagang saging na yung hilaw na ilalaga, nag-uunahan yung luha ko, ayoko. Kasi ang gusto ko yung manibalang na nilaga na saging. Tapos yung noon, nung tinatago yung bigas noon. Ewan ko anong year yun. Basta maliit pa ako noon. Tinatago yung bigas. Yung may mga tindahan, tinatago yung bigas kasi pahirapan ang bigas noon. Ang may mga tindahan, siyempre itatago na lang nila yun kasi para sa kanila lang yun. Ayaw nila ibenta. Ako, lagi ako sa labas noon. Siyempre, nakipaglaro sa labas. Pag may nabalitaan akong may ano, may bigas, takbo ako niyan. Uuwi ako sa bahay, "Nay, may bigas," sabi ko. Kukunin ko yung bayong. Alam mo yung bayong? Kukunin ko yun. Tapos sabi ko, "Punta na ako, Nay, pipila na ako doon," kasi ang haba ng pila eh. Una-unahan din eh. Pipila na ako. Sabi ni nanay, "Saan bang banda may ano, may bigas, ganito, gano'n. Basta sumunod ka lang." <laughs> Sabi ko, kasi alam mo kung bakit? Yung bigas namin ay mais. Hindi ako kumakain yung mais na bigas kasi hindi naman sa ayaw ko, bloated ako. Oo. Ang tiyan ko, pum, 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 pag ginaganyan mo yung tiyan, pum, pum, pum. Sumasakit ang tiyan ko kaya hindi ako kumakain. Pero kumakain ako pag tutong, yun, kasi ang sarap. Yun. Kaya minsan, naalala ko yan noon, no? Talagang nanay ko, sabi niya, "Itong bigas na 'to ha, para lang kay Juby 'to," sabi niya. Tapos nagsaing yan sa maliit na ano, na kaldero. Isang takal lang ang laman. Tapos sabi niya, "Eh, ito," sasaingan ako ng nanay ko. Tapos sabi niya, "Ito ha, para lang ito kay Juby," sabi niya. "Huwag niyong gayahan." Sabi ko. Kaya ngayon, naalala, wala na sila, naalala ko, sabi ko, ang sakripisyo nila sa akin. Naghanap talaga yun lagi ng ano. Tapos pag may nakita siyang bigas, papalitan niya ng ano, yung mais na bigas kasi gustong-gusto nila yung mais na bigas.
Naalala ko ang maliit ako nung yung sakripisyo nila sa akin, tapos ako'y maldita. Hindi naman sa maldita. <laughs> Kasi buti na lang yung mga kapatid ko hindi nagreklamo, hindi nagsabi, siya lang ang ano, ganito, ganito, ganyan, ganyan, hindi naman. Tapos, isa pa, second year high school yata ako noon, umiyak nanay ko. Kasi nagreklamo ako. Hindi naman ako sa nagreklamo. Ang sabi ko, pagka galing ko sa school, hindi ko pa nga naibaba yung gamit ko. Sabi ko, "Nay, anong ulam?" Sabi niya, "Tamban." Tapos sabi ko, "Tamban na naman?" <laughs> Doon, umiyak yung nanay ko nung sinabi ko, "Tamban na naman." Tapos sabi ng nanay ko, "Bigyan niyo na ako ng pera at lutuan ko kayo ng ano, ng masarap." Sabi ko sa loob-loob ko, bakit kaya umiyak si nanay? Yun lang naman ang sinabi ko, umiyak talaga siya. Siguro, nanay ko, ayaw din niya siguro na ganun araw-araw na lang. Kasi sa amin kasi, pag ang tamban ang lumabas, lumabas, iyan na lang, lagi, tamban, tamban na lang ang lumabas sa ano, sa dagat. Tamban na lang, tamban na lang, wala nang ibang isda. Ganun. Kaya, di ba, nakakaano na rin, nakakasawa na yun na lang lagi. Paksiw, prito, masarap lang pag prito. Ayoko ng paksiw kasi yung mga tinik. Kasi, maano kasi ako sa isda, ayoko ng isda. Kasi vegetarian kasi kami noon. Kaya nung ano na, nung mga 12 years old yata ako, 11, saka kami kumain ng isda. Humiwalay na kami sa vegetarian. Kaya yun. Hindi naman sa hindi namin kaya na sa vegetarian. Basta may mga paniniwala, ganyan, ganito, kasi ganito. Kaya yun. Pero sabihin ko sa inyo, ang vegetarian, madalas kami nagkasakit noon. Bihira lang kami nagkasakit. Tsaka pag kami nahihilo, sasabihin ng tatay ko, kasi pag kumain kami ng saging, hindi pwede kumain ng leafy vegetables. Kagaya ng mga kangkong, ganyan, hindi ka pwedeng magpahalo. Kailangan, ang pwede ka lang kumain pag halimbawa kangkong, gabi, ganyan ang gulay mo, ang pwede lang kainin yung peanut, ganyan.
Totoo yan. Yan kami, hala, nagsuka. Kasi nga, hindi nga kami sanay. Kasi sinanay kami mula sa pagkagising ko, pagkapanganak ni nanay sa akin, sa tiyan pa lang ako ay vegetarian na. Kaya dito, pag ang mga kaibigan ko nagluto dito noon, sabi, "Kain tayo, ate." Sabi ko, "Hindi ko kilala yung isda na yan." <laughs> Tapos sabi nila, "Di magpakilala ka. <laughs> Pakainin mo na lang ako ng gulay. Kahit anong gulay kakainin ko, wag lang <laughs> yung isda." <laughs> Dito, ito nga, ewan ko, pag na ano ako na, naumpisahan ko yung gulay, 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 parang ayoko na magpahalo, nakakain ako ng isda. Kasi parang ang lansa-lansa na, kahit ipiprito mo pa, wala. Hindi ko talagang ano, mas gustuhin ko pa yung gulay. Kahit araw-arawin mo ng gulay. Okay guys, tapos na tayo kumain. Thank you for watching, guys. Thank you. Balik na naman ako sa pagba-vlog, guys. Thank you very much kasi medyo okay-okay na ang mga problema ko. Parang unting-unting nakaka-recover na ako sa aking mga problema. At saka yung aking problema sa aking kwarto kasi punong-puno ng ipapabagahe. Nandun na, naipa-send ko na kahapon, pinick up na dito yung aking box. Kaya bukas daw ang shipping. Kaya mayroon na naman na isang box. Kasi guys, unti-untiin ko nang iuwi yung aking mga gamit kasi hindi natin alam kung kasi i-appeal daw ako kasi 60 na ako guys ngayong December. Hanggang December na lang ako dito. Ang binigay sa akin ng ano ng MOM ay 1 year lang. Ang kontrata ko 1 year lang. Pero ang sabi ng agency ko, tapos itong alaga ko, i-appeal nila ako para magtrabaho ulit sa kanya. Ganun. Sana nga guys. At saka sana healthy ako kasi pag 60 ka na, general, tapos i-apply ka ulit. General check-up na yan guys. May ECG, tapos yung X-ray, lahat-lahat na sa katawan, i-ano na. Kaya yun ang iniingat-ingatan ko sa aking sarili na mag-ingat Kagaya niyan, may langgam yung ihi ko. Sana wala akong diabetes. Siguro naman wala naman. Siguro warning lang yun. <laughs> Tapos minsan, tumaas yung BP ko. Pero ngayon, okay na yung BP ko. Kaya, ingat-ingat lang. Sana healthy ang ating pangangatawan para makapagtrabaho ulit dito. Kaya, pero, unti-untiin ko nang padala ang aking mga isin ang aking mga gamit para in case, halimbawa, in case na ano, hindi na mabigat sa pag-uwi. Kasi wala na akong dalhin, di ba? Pero sana naman. Kasi may dalawa pa akong patatapusin. May dalawang college pa ako, guys. Kaya kailangan dito pa rin ako. Kaya yan lang ang hinihiling ko kay Lord na sana good health pa rin ako. Okay guys, thank you for watching. Kaya ngayon, balik vlog na naman tayo, guys. Please support my channel, guys, Juvenile Channel. Thank you, thank you very much, guys. Yan, kung sino man pang hindi pa nakapag-subscribe sa akin, please subscribe sa my YouTube channel, guys. Juvenile Channel 4355. Thank you guys. Thank you for watching. Love you all.